Ah, tingnan natin ang ating uh, compressor. At ayan, uh, nagka-cut off na ang ating ano. So ayan, cut off na yung ating set point dun sa ating temperature. So mamaya-maya mamamatay na ito mga boss. Uh, mga sir, magandang araw na naman at uh, medyo okay-okay na naman yung ating ano, ayun, yung ating defrost timer. So ibig sabihin nagka-cut off na yung ating makina. Ito yung uh, bago nating uh, kinabit na ano, uh, pinaandar na compressor uh, galing sa uh, pag uh, bagong rewire. So, so far sa, sa ngayon eh, ito, gumagana na siya. Ang ating amperahe ay medyo mababa lang. At uh, nagka-cut off na yung ating ano. So nakukuha na niya yung kanyang temperature doon sa ating room, yung room temperature natin. So nakukuha na niya. So maantay natin ang uh, mag-cut off o mamatay itong ano doon sa ating uh, pressure switch. So ayan. So testing natin na mag-cut off para makita natin kung yung langis natin ay uh, bumabalik. So okay naman. Bumabalik yung ating langis. So hindi siya na naubusan. Ayan mga boss, mga sir. So pag uh, ganitong sistema, kailangan pag uh, nagpa-pump down yung ating compressor, dapat yung ating langis ay uh, bumabalik. So ayan. Mapupuno na yung ating ano, pupuno na yung ating sight glass. Yung ating liquid ay wala na namang injection. So ibig sabihin intact yung ating solenoid dun sa uh, liquid line. So wala siyang ano, alik. So antayin lang natin mamatay ito doon sa kanyang set point, doon sa cut off ng ating uh, low pressure. So ayan, malapit na. So negative zero point two yung ating setting. So kita natin dito kung ano, uh, mamamatay siya doon sa kanyang cut off. Uh, ayan mga boss, uh, tuloy-tuloy pa rin siyang paandar. Uh, maya, malalaman natin kung uh, magka-cut off siya. Ayun, uh, makita nyo naman mga boss, uh, nag-cut off na siya. So cut off doon sa ating set point. Ibig sabihin, buo yung ating pressure switch at ang ating compressor ay okay. So yun ang ating uh, langis. Uh, napuno na yung ating sight glass sa uh, oil. At the same time, yung ating refrigerant na karga ay tama na. So ayun, makikita natin kung okay. At uh, ito yung ating uh, sa compressor saka yung ating condenser fan. Pero yung blower natin doon sa area sa room ay ayan, buhay pa. So yan ang matitira lang doon sa area natin na buhay, yung mga fan motors natin sa evaporator.
So, ibig sabihin, no, nagkatap na siya doon sa kanyang set point. Kung ano yung setting na nilagay natin sa kanya. So, doon sa mamamatay. So, ibig sabihin, nakuha na niya yung ating setting na temperature doon sa area, sa room temperature niya. So, yan. Ay, update ko lang kayo mga boss at uh, para lang uh, magkaroon kayo ng update dito sa ating mga ginagawang uh, mga makina. At uh, hindi na hindi naman na iniiwan namin sa kayo sa area, nabitin yung ating information pagdating dito sa mga ginagawa natin. So ayan, uh, ayan, bagsak na yung ating pressure dito, ating oil at saka yung suction. So yung discharge okay naman. So so far okay na yung performance ng ating compressor. So dalawang compressor na pina, uh, pinariwind natin at saka pina-overhaul. Uh, halos parehas uh, gumagana naman. Pero nung unang araw na uh, binalik yan dito at uh, pinull out, ay pinabalik nga natin dahil nga nagkaroon ng uh, uh, problema doon sa windings. Nagkapalit ang ating ano, windings nito doon sa isa. Yung pang four forty napunta doon sa pang two twenty. Yung pang two twenty naman napunta doon sa pang four forty volts na supply. Kaya pinaback job natin, pinabalik natin para ayusin nila yung windings ng uh, mga compressor na to. So ayan, sa uh, ngayon okay naman na. So simula nung uh, kinabit natin. At uh, mahirap nga lang pag ganito mga boss, uh, ganito kabigat ang uh, compressor. Kasi medyo may kabigatan to, halos mga almost mga one hundred kilos to itong mga compressor. So medyo mataas yung area natin na kinalalagyan. At uh, mabigat-bigat yung pag-aakyat nito. So kailangan ng medyo marami-raming tao. So yun, in-update ko lang kayo. So ayan mga boss at mga sir. So ikot muna tayo sa ibang mga makina natin na minomonitor para uh, ano natin kung ano yung mga performance ng ating mga compressor. Para updated kayo dito sa mga ginagawa namin at mga gagawin pang mga mga makina. So hindi naman maiwasan na ano, sa unang-una ito medyo may kalumaan na to. So almost mga nine years na po itong umaandar itong ganitong mga makina. So ngayon lang ito nagkakaganito na dahil nga sa sobrang katandaan na. At uh, twenty-four hours din ang operation nito mga boss, mga sir. So hindi rin to uh, humihinto hanggat uh, uh, may laman yung kanyang kwarto. So tuloy-tuloy lang maandar to. Maliban na lang pag uh, nakukuha na yung temperature na setting natin. So doon lang yan mamamatay.
Then, after a few minutes, um, isa hanggang kalahating oras, ay kalahating oras hanggang isang oras, uh, andar na naman ulit ito. So, pag tumaas yung temperature, so tata, uh, andar na naman yung ating compressor. So, ayan, ganyan po yung trabaho ng ating mga makina, mga boss, mga sir. So, uh, tuloy-tuloy lang siya, lalo tigit kung ganito yung planta na mapapasukan nyo. Uh, manufacturing siya, so uh, talaga yung ating mga makina tuloy-tuloy na umaandar yan kasi hanggat uh, pag hindi pa umaandar, so magkakaroon ng effect po doon sa ating mga produkto. Kaya kailangan well maintain yung ating mga compressor. Pag nakakadetect tayo ng abnormality, uh, magawan kagad ng paraan. Maliban na lang kung uh, walang pamalit tayong parts, uh, mga pyesa, so ipapa-outsource talaga natin sa labas. So obliga tayong palabas para magawa kagad. So yun mga boss, mga sir, at uh, in-update ko lang kayo sa aming uh, mga ginawa para lang magkaroon kayo ng, uh, ano, ng idea kung ano na nangyari dito sa ating mga compressor ng mga bagong kabit. So ngayon dito po muna at maraming salamat po.